Hi mga bishi! Habang pinapakuluan natin ang pork mascara, may kwento ako sa'yo na baka familiar sa iba dyan. Kwento to tungkol sa isang lalaking ang pangarap mataas, pero ang responsibilidad iniwan. Tawagin natin siyang Lolong. May asawa siya, si Lalay, at dalawang anak. Simple lang ang buhay nila, pero masaya. Until one day, nawalan siya ng trabaho. Imbes na magsikap or maghanap ng raket, ang ginawa ni Lolong, umalis, umatras, tumakbo. Ang dahilan, bibili lang daw ng suka, pero hindi na bumalik. Naiwan si Lalay mag-isa, nagtinda sa kanto, nagluto sa karinderya, nag-ipon ng barya para sa gatas. Pero ito na ang twist. After 5 years, yes, 5 taon, biglang may kumatok sa pinto. Guess who? Si Lolong. Payat, parang gutom, parang lasog ang puso't kaluluwa. Sabi niya, napadpad daw sa probinsya. Sinubukang magtrabaho, hindi raw makabalik kasi nahihiya. Pero bishi, di alam ni Lolong, updated si Lalay. May ibang babae pala siya noon. May anak, iniwan niya ang pamilya para sa bagong simula. Na ngayon, gumuho. Ngayon, gusto niyang bumalik. Tanong ng bayan, paano mo tatanggapin ang taong iniwan ka sa hirap? Tapos babalik lang dahil siya na ngayon ang nahihirapan. Mainit pa yan kaysa mantikang pinaglulutuan natin. Maraming nagsabi kay Lalay, patawarin mo na para sa mga bata. Pero ang sabi ni Lalay, hindi ako nagtanim ng galit, pero hindi ko na siya kailangang itanim ulit sa buhay ko. Ay, sapul. Sa 5 taon na nawala si Lolong, natutong tumayo mag-isa si Lalay. May maliit na business siya ngayon, may sarili na siyang lakas, tapang at direksyon. Kaya mga bishi, habang niluluto natin ang pork sisig na ito at ang pork sinabawang pork, pork nilaga, hindi mo kailangang maging martyr para matawag kang mabuting tao. Minsan, ang tunay na kabutihan ay yung pagpili mo sa sarili mo. Kung may kilala kang Lolong, alam mo na gagawin mo. Thank you mga bishi sa mga ano. <laughs> Thank you mga bishi. Kita-kits ulit sa next kwento habang nagluluto. Bye! Kita-kits ulit.